Good day and good evening sa mga listeners ng aming programa. Pakinggan po natin ang mixing story na ibabahagi muna namin sa inyo. Ako si Arthur, fifty-five years old, may asawa at limang anak. Gusto ko lang i-share ang naging karanasan ko noon sa isang babaeng napakalayo ng edad sa akin. December twenty-six, twenty nineteen, pagkatapos ng Pasko, ay umuwi ng Batangas si Missus kasama ang limang anak namin para dumalaw at mamasko sa kaanak nila doon. Nagpaiwan ako dahil meron pa akong year-end party ng kumpanya na pupuntahan. Sinabi ko kay Missus na susunod ako pagkatapos ng party. Alas dose na ng madaling araw natapos ang aming party. Pagdating ko sa bahay ay naligo ako. Nag-text ako kay Missus at sinabi na baka gabi na ako makakarating ng Batangas. Hindi ko na inantay pa ang kanyang sagot at natulog na ako. Bandang alas diyes ng umaga nang ako ay magising. Medyo naparami din kasi ang nainom ko sa party namin, kaya naman napasarap ang tulog ko. Nagtimpla ako ng kape at nanood muna sa sala ng T V. Tao po! May biglang kumatok sa gate ng aming bahay. Dumungaw ako at nakita ko ang isang babae na pamilyar sa akin. Kaya't lumabas ako para tignan at buksan ang gate namin. Cindy? Si Cindy ay inaanak namin sa binyag sa pinsan ni Missus Namangha ko sa itsura ng dalaga. Hindi ko maiwasang mapatingin sa kanya mula ulo hanggang paa. Isang napakaganda at mistisang dalaga ang nasa harap ko ngayon. Ang mapupulang labi na parang ang sarap halikan. Ang harapan niyang katamtaman lang ang size, pero halatang buhay na buhay ang mga to sa kanyang manipis na t-shirt. Ang makinis at maputing hita na malaporselana, sabayan pa ng nakakaakit na amoy ng isang dalaga. Ang tila bumasag sa aking katinuan bilang lalaki. Ayoko mang aminin, pero nagising talaga ang diwa ko kay Cindy. Ninong, Merry Christmas po. Nandiyan po ba si Ninang? Bati niya sa akin na siyang pumutol sa aking pagmumuni-muni. Ay umuwi sila ng Batangas, iha eh, at dun magbabagong taon. Sagot ko naman. Mano po pala, Ninong? Ganun po ba?
Inabot ko ang kamay ko sa kanya at nagmano siya sa akin. O siya, iha, pumasok ka muna at mukhang uulan. Sige po, salamat. Eto nga po pala, luto ni Mama, iibigay ko raw po sa inyo. Ala, nag-abala pa, pasabi na lang sa mama mo, eh, salamat. Inabot ko ang pagkaing dala niya at pinaupo ko muna siya sa malambot na sofa. Biglang kumulog at bumuhos na nga ang malakas na ulan. Naku, inabot ka na ng ulan, iha. Oo nga po eh, buti na lang last stop ko na to. Ganun ba? Ikaw palang ginawang delivery woman ng nanay mo ah. <laughs> O siya, anong gusto mo? Water, juice o beer? Tanong ko. Hard po, Ninong. Mabilis na sagot niya. Naku, hard ba talaga gusto mo? <laughs> Biro lang po. <laughs> Ay, sayang, meron pa naman akong black label dyan. Next time na lang po, Ninong. Baka maamoy ako ni Mama eh. O siya, maiba ako, iha. Kumusta na pala kayo? Ano nang pinagkakaabalahan mo ngayon? Tanong ko sa kanya at umupo na rin ako sa sofa kung saan siya nakaupo habang nanonood ng T V. Eto, kaka-resign ko lang po sa trabaho, kaya naghahanap ng bagong work. Ganun ba? At busy po sa TikTok. May kita ba doon? Tanong ko. For fun lang po, pasayaw-sayaw lang. Eto Ninong, watch mo. Nagulat ako nang bigla siyang dumikit sa gilid ko, sabay abot sa akin ang kanyang iPhone. Lalo ko tuloy naamoy ang amoy niyang parang bagong ligo. Muli akong nagulat nang makita ko siyang nagsasayaw ng sexy sa video. Nakasando at maikli na short lang siya. Halos kitang-kita na nga yung napakaputing harapan niya. Hindi ko maiwasang matakam ulit sa kanya pero syempre, kailangan kong magpigil at malaking gulo pag gumawa ako ng kalokohan sa kanya. Ang galing mo palang sumayaw, iha. Salamat po. Inabot ko ulit yung phone pabalik sa kanya. Eto pa po oh. May hinanap siya saglit at inabot muli sa akin. At lalo pa siyang dumikit. Konting lingon lang niya ay mahahalikan ko na siya. Nasa Boracay kami niyan. Isang practice lang yan. Nabigla ako sa nakita ko. Naka-black bikini siya na halos walang matakpan sa katawan niya. Napakagaling sumayaw na tila gaganahan ka talaga bilang lalaki. Ang harapan niyang umaalon sa bawat indak, mga matang mapupungay at ngiting nakakaakit. Mukhang may nag-e-enjoy Ninong ah. Sabay ngiti niya sa akin ng makahulugan. Nagtaka ako sa sinabi niya at bigla akong naalala na naka-boxer shorts lang pala ako noon at may bumubukol na pala. Ha?
Ay naku, pasensya na iha. Bigla akong napahiya sa mistisang dalaga. Kaya naman lumayo ako ng bahagya. Okay lang po, Ninong. Hindi ko naman kasi akalain na gano'n yung mga video niya sa TikTok. Inabot ko na sa kanya ang cellphone niya. Ninong, eto oh, isang private video ko. Tingnan mo. Muli niyang binigay ang phone niya at lalo akong nagulat sa napanood ko. Medyo madilim, pero makikita mo pa rin siya sa video na nag-aalis ng suot habang sumasayaw. Napatingin ako kay Cindy at napalunok. Halos lumuwa yung mga mata ko nang bumandera na ang kabuuan niya sa harap ng video. Ah, ikaw talaga to, iha? Tanong ko na medyo kinakabahan dahil hindi ako makapaniwala sa ipinakita niyang video. Opo, hindi ko po ba kamukha nung? I mean, ikaw nga pero... Nang umalis na ang mata ko sa phone, ay nakita ko si Cindy na nakadikit na dikit na sa akin. Iabot ko na sana ang phone niya pabalik sa kanya, ngunit iba ang inabot ng kanyang kamay. Napahaplos siya ng bahagya sa harapan ng boxer ko. Pagtingin ko sa kanya, ay nakakagat siya sa labi niya. Sabay marahang lumuhod sa harap ko at hinihila pababa ang boxers ko. Teka, teka, iha. Anong ginagawa mo dyan? Sabi ko sa kanya na halos himatayin na sa kinikilos ng dalaga. Alam niyo, Ninong, papunta pa lang ako dito, feeling ko may gusto na akong makita sa inyo. Ang pilyang sabi niya. Hindi na nga ako nakapag-react nang ibaba niya agad ang boxers ko. Cindy, teka, teka. Teka baka... Wow! Ninong, ito na lang yung pamasko mo sa akin, oh. Ang pilyang turan niya sabay ngiti. Hindi ako makapaniwala sa naririnig ko mula sa isang twenty-two anyos na dalaga at ina-anak ko pa. Tuluyan na nga akong nawala sa sarili nang makita kong nakaluhod na si Cindy sa akin. Kasama pa ang mga mapupungay niyang tingin sa akin. Alam mo, Ninong, may aaminin ako sa'yo. Sabi niya sa akin habang abala na sa kapilyuhang ginagawa. Ano yon, iha?
Matagal ko ng pangarap na mangyari to sa atin, Ninong eh. Ha? Matagal na? Kailan pa? Bata pa kaya ako noon. Iniiwan ako ni Mama sa dati niyong bahay, di ba? Nakita ko kaya kayo noon ni Ninang na sumaglit sa likod ng bahay ninyo. Simula noon, nainggit na ako kay Ninang. Hindi na ako makasagot ng maayos sa mga sinasabi ni Cindy sa akin. Maya-maya ay tumayo siya bigla sa harapan ko at hinila ang kamay ko. Yumakap siya sa akin tsaka bumulong. Ninong, baka gusto mo akong subukan, ang sabi niya. Sa puntong yun ay hindi na ako nakapagpigil pa. At sa loob ng bahay ko ay sinamantala namin ang pagkakataon ni Cindy. Para akong bumalik sa pagkabata dahil sa pagpatol sa akin ng magandang dalaga na ngayon ay nakaangat na ang suot na t-shirt at nakakalat na ang maiksing shorts sa sahig. Binuhat ko siya at isinampa sa maliit na mesa sa kusina. Buhat-buhat ko ang mga hita niya at halos masira din ang mesa namin sa panggigigil ko sa kanya. Sa mga oras na yon ay nagtititigan kaming dalawa. Masyadong nakakaakit ang mga mata at tingin ni Cindy. Talagang maapil to at may taglay na angking ganda. Kaya naman hindi ko pinalampas ang pagkakataong inialok niya ang kanyang sarili sa akin. Dahil sa mga mapupungay na mga mata niya ay tila nagbigay pa to ng matinding gana sa akin na siya ngang nagpaabot na sa aking limitasyon. Yumuko ako at hinalikan siya sa leeg at balikat. Walang ano-ano'y binuhat ko siyang muli at dinala sa kama namin ni Missus Ibinukas ang kanyang mga binti at doon ay tuluyang tinugunan ang pangangailangan naming dalawa. Napayakap na lang ang mga binti ni Cindy sa akin ng mahigpit sa tindi ng tinatamasa. Makinis, maputi at napakagandang tingnan ni Cindy. Kaya halos masira ko na yung kama sa tindi ng gigil ko sa kanya. Napakapit na lang si Cindy sa braso ko at tila ninanamnam ang bawat sandali naming dalawa. Ilang sandali pa ay namumuti na ang mga mata ni Cindy. Kasabay ng pagpako ng mga kuko nito sa likod ko ay pagdating namin sa rurok.
Ilang sandali pa ay natigilan na rin ako sa pagod. Kitang-kita ko ang kagandahan ng dalaga na nooy tila hingal na hingal at nakapikit pa. Dito ay bigla akong napaluha. Hindi ko akalain na may papatol pa sa aking magandang dalaga sa edad kong to. Unti-unting dumilat ang mata ni Cindy at ngumiti sa akin ng ubod ng tamis. Inong, salamat sa regalo ah. Ito ang hindi ko malilimutang regalo na binigay niyo sa akin. Sabay ngiti niya ulit. Napangiti na lang din ako at muli siyang yumakap sa akin hanggang sa tuluyan kaming nakatulog dahil sa pagod. Umiikot sa isip ko ang lahat ng nangyari sa aming dalawa ni Cindy habang nakasakay ako ng bus papuntang Batangas. Dalawang araw lang ay babalik ako ng Maynila at muli kong makikita si Cindy. Pero sa isip-isip ko ay tama na siguro yung isang beses. May pamilya ako at ayoko namang masira ang buhay niya lang dahil lang rin sa akin. Hanggang dito lang po ang maiksing story ng karanasan ng ating bida.